Ah, ito po ay personal and collective privilege dahil may kinalaman po sa aking seguridad. So kagabi po, ah, Mister Chair, mga bandang eleven o'clock o eleven P M, ah, na- nasaksi po tayo doon sa isang insidente na, na pagpaputok ng baril ng pulis. So binabagtas po namin, ano, ewan ko pa lang po kung main road ito ng B G C, meron pong pulis sa harap namin, police car, at merong dumaan na naka-motorbike sa harap namin hanggang sa, lumabas po yung police, Mister Chair, doon sa mobile, ayan, mobile car po. Lumabas po yung dalawang pulis at hinabol po yung naka-motorbike at yung pong naka-motorbike ay dumaan sa harap namin hanggang doon pumunta sa likod. At nagulat po ako, Mister Chair, pinaputukan ng pulis, ng isang pulis, yung naka-motorbike. So hindi namin alam kung anong insidente ito, ano ba itong mga naka-motorbike na ito. Talagang natakot po ako, Mister Chair, ano, at, gina- at kinhila na lang po ako ng, ak- ng aking mga kasamahan at pinadapa, no, at pina, pinayuko, pinadapa. Ah, natakot po ako, Mister Chair, dahil bakit po nagkakaroon ng ganitong insidente na sa gitna ng traffic, sa gitna po ng traffic, Mister Chair, ay nagpapaputok ang pulis. So hindi po, tingin ko po ay hindi tama ito dahil ah, sa gitna po ito ng mga sibilyan at traffic po ito at maraming ano no, marami pong sasakyan. So naalala ko po, Mister Chair, yung insidente na naganap noong six years ago sa Talaingod na kung saan nandun po kami sa isang lugar sa Talaingod ay pinaputukan din ang sasakyan ko ng dalawang ano no, ng dalawang riding in tandem. Kaya po um, sana po ay ano no, um, magkaroon tayo ng report, lalong-lalo na po dito sa ah, sa station ng police na sumasakop po sa B G C, kung ito po ba ay legitimate na operation. Pero hindi po dapat nagpapaputok sa harap ng mga sibilyan. Alam ba nila na nandoon po ako? Sa, sa gitna po eh, nagpaputok, hinabol sa likod. Kaya po, Mister Chair, tina-, tinitake ko po ito kung hindi po magkakaroon ng police report na kung ano man po itong insidente na ito, tinitake ko po ito as personal, ah, ah, sec-, ah, threat sa aking seguridad. Dahil alam niyo naman po, Mister Chair, di ba, minsan na po akong pinagbantaan ng dating presidente, ah, Duterte, at sa araw-araw na pagsasalita din ng Vice President, ah, Sara Duterte ay, ay, ay ako ay ano, no, sinisingle out. Kaya po, Mister Chair, ah, gusto ko po sana na magkaroon na ano, no, ng full incident report or police report sa nangyari kahapon doon sa B G C. At maituring po ito na ano, no, na, ah, mak-, makonsider itong serious. Dahil siguro tayo po, may, ah, ako tinitignan ko rin ito na may kinalaman sa aking trabaho dahil alam niyo naman po ako yung very vocal, no, doon sa pagsasalita sa mga ku-, committee, sa Quadcom, sa Good Government. Kaya po sana po ay mapatawag natin ang station commander, i-report itong insidente na ito, at yung dalawang pulis, yung isa doon ay nagpaputok. So hindi dapat nangyayari yan, lalong-lalo na no, sa gitna ng mga sibilyan, Mister Chair.